Nandito po ako ngayon guys sa hyper. Pumapalit po ako ng gift gift check ni ano ni Rico. Papalitan ko po yung karne manok dito sa hyper. Hyper ng Taguig. Ah. Ito po ako guys, oh. Ah. Papalit po ako ng gift check dito guys. Ni Rico niya guys. Yan po ipapalit ko sa manok. Yan, manok. Palitan ko ng manok. Dalawang daan yung gift check.
Yung nangyari sa amin ni Anton, nagkabalitan.
Yan. Guys, nandito po ako sa palengke ng Central Signal. Meron po ako ipakita sa inyo mo guys. Yang, ang ganda na tingnan ng isda guys. Sobrang labas, sobrang sarap. Sarap siyang isasabaw. Yan. Labas na labas sobra. Yan. Ang sarap-sarap.
Magkano?
Yun o, ang ganda-ganda ng ano guys, mga guys.
Tuwid eh.
Tanggalin mo yung ano mo. Yan, ang ganda-ganda ng isda dito guys. Yan, labas na labas.
Hello dyan.
Maganda din ang presyo. <laughs> No?
Oh, galing Quezon yan.
Yan. Sa saan to galing kuya?
Quezon.
Ah, Quezon kuya pala. Ang ganda yung sabaw-sabaw yun eh. Kailang wala ko budget pa ngayon, oh. Nakabili ko lang ng manok sa hyper, ah. Yan. Ang ganda-ganda ng ano, galing daw to po sa ano guys, sa Quezon. Sobrang ganda ng isda. Yan. Yan guys. Dito po ako, bibili po ko ng isda na ganito guys. Sabawan ko guys, lagyan ko ng malunggay tsaka saluyot guys. Hello guys, dito na po ako guys. Galing na po ako sa hyper. Pag, pagkatapos guys, uh, namalengke na din po ako ng ulam guys para sa gabi namin. Saka yung ulam namin sa, pati ulam din sa Manila Water. Kaya dito na ako guys sa bahay. Ayan guys.